Dagdag sa mga utos ng bagong hepe ng Philippine National Police, PNP, bawal na ang mga overweight na pulis. Nakakaapekto raw kasi ang pagiging mataba sa pagtugis sa mga pulis sa masamang loob. May unang balita si Jun Veneracion.
Isa sa mga unang direktiba pag-upo sa pwesto ni PNP Chief na si Nicolas Torre III na dapat walang overweight na pulis.
Ayaw niya siyang nakakita ng ang taba-taba kasi kung ang role nga naman ng pulis ay tawag dito ay tumakbo, ay paano ka nga naman makakatakbo kung halos hindi mo na mabitbit yung sarili mo.
Bago kay Torre, may mga naunang PNP chief na rin ang nag-utos na bawal ang mataba sa hanay ng mga pulis. Pero sabi ng bagong liderato ng PNP, panahon na na muling seryosohin ng mga pulis ang kanilang annual physical fitness test at disiplina sa pangangatawan, mababa o mataas man ang kanilang ranggo. Ano nga ba ang parusa sa mga pulis na hindi makakapasa sa physical fitness test o PFT? Kapag dalawang beses na bumagsak na magkasunod, sabi ng PNP, hindi pwedeng ma-promote ang isang pulis. At kapag hindi na-promote, maaari itong mauwi sa pagkakaalis sa serbisyo sa pamamagitan ng tinatawag na attrition.
Yung mere appearance mo na medyo malaki ka, ika nga ay halos pumuputok na yung iyong uniforme, yung physical appearance would somehow make an impression anong klaseng pulis tayo meron.
Bukod sa maayos na pangangatawan, gusto rin ni Torre na maging sharpshooter ang mga pulis. Bagaman mahigpit ang kanyang bilin, nagagamit lang ng baril bilang final option.
Ang laki-laki ng target paper mo tapos nasa labas lahat ng putok mo, nagmi-miss ka, eh parang hindi naman ata katanggap-tanggap yon bilang pulis po.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.